Hello, hello, hello! Good morning! So, um, agenda natin ngayon, um, aalis muna kami ng auntie ko. Aalis ako papunta sa bahay ng auntie ko. Um, ipipick up ko siya kasi aalis kami papuntang Asian store sa Oxnard. Um, one hour yung biyahe. Ako yung magda-drive as usual kasi hindi siya marunong mag-drive. So, um, siya nga pala, uh, parang um, yungi ako dito kasi may suot akong ano, uh, ayan, ayan. Ano to tawag, um, splinter? Splint? Splint ata yung tawag dito. Nakalimutan ko. Um, pumunta ako sa dentist ko doon sa um, Butuan, doon sa Pinas. Um, nag, yeah, nagpaano ako, um, nagpagawa ako nito kasi yun din yung sabi niya. Doctor Yumang yung pas, uh, ano ko, um, doc, dentist ko. So, sabi niya kasi, sinabi ko sa kanya na uh, may problema ako sa jaw, na nag, um, tumutunog siya pag, um, hindi yumuyo nga, yung ino-open ko yung, um, ano ko, yung baba ko, ng, yung nag-yawn ba? Oo. Um, so, nag, parang nagka-crack siya, tapos sumasakit. So, yun yung sabi niya na um, kuha ko nito. Pero, um, dapat everyday, every night, kung um, sinusuot, even if na kumakain, pero hindi ko nagagawa. Kasi nga, hindi, hindi, hindi ko pa siya gusto. Um, iba yung pananalita niya. Tapos, pag kumakain ako, um, parang hindi masarap. Tsaka, basta iba, iba yung pakiramdam pag may suot ka nito. Tapos, aaraw-arawin mo. So, yeah. So, eh, ginagawa ko naman siya, pero hindi siya talaga always. Kasi nga, ano, um, nakakalimutan ko din. Yun din yung problema. So, yeah, alis na tayo. Ito yung suot natin ngayon. Ayan. Um, may ano ako dito. Nagpo-problema ako kasi um, wala akong wala akong coin purse. Pero itong coin purse, binili ni Rob dun sa ano, doon nag-ano ako, nag-ano kami, pumunta kami nung, asan yun? Duka Resort. Makikita niyo naman dun sa ano, sa um, video ko. So, ito yung binili niya para sa anak niya, pero um, hindi niya naibigay ata or hindi nila nagustuhan. So, ako na lang mag, ako na lang magsusuot nito for now. Um, gagamitin ko muna siya.
Ayan. Dami kong coins dito in case. Ayan. Pero hindi naman siya, mas, hindi, hindi siya ano, parang kasya sa ano ko kasi bulky eh. Pero lalagay ko lang siya sa ano, sa sasakyan ko for now. And then, may dala akong extra shirt dito. Alis na tayo! Hmm. Dito yung dalawang dogs ko. Hi, Kisser! Hi, baby! Good morning! Hi, kitty cat! Ayan. Bibigyan ko muna sila ng pagkain. Wait lang. Come, come, come. This one. Let's use Pipi's food. Pipi's food. Pipi, come here. Pipi. Kisser, come here. Where's your food, Kisser? Pipi! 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 Come here, Pips! Pipi, come here! Come, come here, come here. Here's your food. Here's your food. Eat, eat food. Come here. Huh? <laughs> I'm going out. You stay here with Kisser, okay? Guard the rooms in the house, okay? Huh? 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 Okay, eat your food. Bye, Kisser. We'll see you later, okay? Hmm? Guard the house and the rooms, okay? Ah! Hi, Pips.
Mm, be good girl, okay? You're always a good girl. Bye, kisser. Kitty cat, come here. Meow. What key? What pee? Bye-bye. Tatapon ko muna yung basura. Ito, before ako aalis. Recycle. Recycle, tsaka yung nabubulok. Bye, Pips! Bye, Pips! Ito yung recycle namin dito. Yeah.
I invite her.
Okay ra. Let's go na.
I hope it's okay for you.
Okay ra man.
Oh, look at you. You're so pretty.
Alright. Come in, come in, come in, come in. Te, ibutang imo ko, ante. Location. No more Richard then? That's why you're going with me? <laughs>
Oh, Richard.
Yeah.
Ah, kibaw ka ba?
Wa.
Tsakpan na po nako siya.
Nabuang. Tugnaw man.
Kaya nga, ti, ay naghilak-hilak. Ay, naghilak ah. Unsa man na. Okay. Kabaw ko sakit pero tanggapon nimo. Mawala na ng kasakit ko. Ay, hilak na. Ay, na lagi itong hilaki. Kailang, karon na na. Mawala lagi na kadugayan. Sa ako man yan nato nga, mao may mong gisulod. Di man ka muundang pud.
Tuyo lang din sa Ginoo nga nag nagtuwa ko sa iyang kuan. Kaya ingon siya, ha, do you wanna play? Or nag-play-play ko. Pop up. Ako ra nang giutom, wala. Nya, naghuwat. Tamis kaayo. Pabasahon tika sa
Meron. Lain naman siya. Mao ra gihapon siguro nino, liquid. Duha akong kuhaon. Duha. Ang imo te.
Sara ako niya.
Suka. We got this one first. I got two more liquid. Mahal naman po dito sa Pilipinas, te. Gusto ko banana sauce. Banana ketchup. Food. Di na mahulog, te. Ah!
Dalawag. Ibutang na dito. Yung kibaw man ko kay ako.
Yan ang akong paborito. Si cheese is not red. <laughs> Two caramel. One. And two. Two green. Two. I four.
Uy, tag ninety-nine ra.
Also need two. One is enough. I also need pancit canton. I'm gonna get two. Tada! Dried fish, te. Kuha na, te.
Hmm?
Dried fish.
Kaning lapat?
Kaya, kuha na siya. Isa rin mong kwaon?
Hmm.
Ito yung masarap na ano, bagoong. Naghahanap ako ng lumi. Pero, hindi na sila nagbebenta. Hindi ko rin siya mahanap sa ano eh. Sa Pilipinas. Mm, ang sarap pa naman nun.
Lami magbiko ba?
Magbiko ka? Ito yung gusto ko dito. Eskinol. Ikaw ba?
Kanira?
There. Oh. It's a party.
Order muna kami kasi kakain na kami. <laughs> Order muna kami ng pagkain. Kasi gutom na ang lola niyo.
I'm gonna get the halo halo.
Crispy rice. Rice. Ayoko na.
Kana na lang atong paliton.
Para.
Pinili, di na ta magprito.
Sige na. Okay, so labas muna kami ulit. Bibili kami ng um, lottery ticket. Baka sakaling manalo kami.
Ah, manang dala.
Aha man.
Yeah.
Kanang liquor, liquor store.
Mm. Uh-huh.
Let's go.
nine hundred ninety-nine million ba?
Ah, how I wish manalo.
Basin di ay ba?
I want one too.
Bye, Janet. Maybe you will be lucky.
Buy one?
Yeah.
Thank you.
Only two bucks.
I don't know, Corazon.
Yeah.
The
If
Thank you.
chances are pretty slim.
no, it's a big chance.
<laughs> Thanks. Okay, I got mine already.
Uh, when we check our ticket, we will uh, use this. Oh, okay.
But why we need to do it now?
I have a ticket last time, last draw.
Oh, I see.
This was the draw last night, I think.
Naa na diay ni siya yung numero daan?
Oh, mao na siya gitawag not a winner.
Oh? Mao ba?
No, no, no.
Again, be a winner. Check the counter.
Not a winner.
<laughs> Yeah.
Okay, let's go na.
Okay.
That's the two dollar all about.
I got two. I got only one. How how many do you have?
I only have one. I always buy one. Nabi kasi aba.
Oh.
Kung di po ticket na.
Oh.
Lo, one hundred dollar winner.
Oh. Nya nakadaog ka.
Ang ang nagpalit oh, ang nagpalit wala nakakita.
Mao kay iyang gitrabo.
Gilabay naman, nakita na nako. Ning winner.
Taking video.
<laughs> I want to cover my stomach. <laughs>
<laughs> Okay, so nakauwi na kami, pero ako hindi pa. Yung ate ko tsaka yung kaibigan niya, drinop off ko lang. Pero lalabas ako. Bibisita pa rin ako sa bahay niya. Bye! She's over there. She's leaving. She live like um in first apartment. It's close by.
So, I'm gonna go home in a little while. I just need to stay here for a bit. Then go home later. Hmm?
Um, last night. See? September seven. Gabi.
I got this one from there. Mogu Mogu.
Ya na siya nga makita na ko na siya dinhi.
So, andito na kami sa bahay. Hmm.
I-off na ni nako ba?
Hmm.
Yeah. Na Burberry eh unsa ni? Cartier po ni siya nga kwintas.
Gwapo mo dahil ni nani tiyo.
Ah. Cartier po na ang kwintas.
Hindi ko ana. Mas ganahan ko ani.
Libo ba yan ni kapin?
Ay, regalo ni Kyle.
Mm.
Maayo kaayo.
Maak si Emily.
Maraming kuto.
Ayan. Hmm, taon na gyud daghan kaayo. Nami asukal daan.
So we're having a um, hot choco. So we're having a hot choco with pandesal while waiting for Rob. He's gonna call me when he's here in Santa Barbara. Oh, nanam din pandesal. Mm.